Mabuenas na araw! Mga kabante, ako muli, si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. December 13, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Huwag umiwas ha, umiwas ka sa tukso, huwag magpadala sa emosyon. Maging malawak ang isip, pag-isipan maigi bago gawin ito. Tandaan na, nasa huli ang pagsisisi, kaya naman huwag kang padalos-dalos. Gold at 3 ang swerte kay Rat. Ox naman tayo, isang mabait na kaibigan na magdadala ng good fortune star. Matutong magpa-appreciate kahit maliit na bagay yan. Magpasalamat sa kanya at huwag kalimutan siya ay bigyan din ng swerte sa buhay mo. Red at 17. Tiger naman tayo, malayo man siya sa'yo, lagi kanyang nasa isip. Ingatan, maigi ang mga gamit na niregalo niya sa'yo, pahalagahan ito kahit na malayo siya, naghihirap, nagsusumikap siya para sa ikagaganda ng buhay niyo. Silver at 19. Rabbit naman tayo, kung ano ang nakikita mo sa kanya, hindi ito posible. Kaya posible kanyang madaya at walang katotohanan ang sinasabi niya. Kaya naman na, mag-research, alamin muna, huwag magpadala sa matatamis na sinasabi. Pink at 18. Dragon naman tayo, matagal nang may lihim na pagtingin siya sa'yo. Alam mong gusto mo sa sarili mo na sundin mo din ang iyong destiny. Huwag magpakipot dahil kung kayo naman talaga ang tinadhana sa isa't isa, iparamdam sa kanya na espesyal siya sa buhay mo. White at 4. Snake naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Malakas ang karisma mo, kaya gamitin ito sa negosyo. Good Star activated, may isang dating teacher o guro ang magbibigay ng magandang pag-asa at magandang balita. Orange at 5. Ito naman sa Year of the Horsey. Good Health Star ay nasa iyo. Kumain ng masustansyang pagkain, mag-exercise tuwing umaga, mag-bike, maglakad-lakad upang tayo ay lumakas ang resistensya. Itigil na ang masamang bisyo. Peach at 1. Goat naman tayo, iwasan ang magkasakit. Panatiling malinis ang katawan ng kalusugan. Ugaliin maghugas ng kamay, mag-alcohol, mag-face mask. Health is wealth. Huwag na munang lumabas ng bahay kung hindi naman mahalaga ang pupuntahan. Blue at 3. Monkey naman tayo, Love Black Star ay nasa chart. Makipag-video calls kay partner, magkaroon kayo ng time sa isa't isa. Padalhan ito ng masarap at masustansyang pagkain. Green at 11. Rooster naman tayo, magdasal kasama ang buong pamilya sa gabi man, bago matulog, magpasalamat tayo sa lahat ng blessing na natanggap. Magkaroon ng salo-salo kasama ang kamag-anak. Purple at 20. Dog naman tayo, kung nahihirapan ka isolve ang problema, Huwag kang aayaw. Makukuha mo din ang inaasam na pangarap. Mapapansin ni boss ang magandang performance at ikaw ay matatanggap niya. Gold at 12. Tigil naman tayo ah. Conflict day ngayong araw, huwag magpadala sa emosyon kung ika'y malungkot. Brown at 6. Muli po, ito po'y mga gabay, patnubay, prediction lamang ni MasterHanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!